So, palabas ako ng bahay. Time check, six twenty-seven. Dahil meron tayong biniling sasakyan. Andito na siya. Bumili tayo ng sasakyan kasi kailangan eh. Mahirap kasi kapag umuulan dito. Ang labas siya. So ito siya guys, Toyota Yaris lang. Pang beginner lang ba? Oh, bago na yung plaka. Sa South Wales na. Asan yung sasakyan mo ni ate mo?
Diyan sa likod.
X-Trail?
Mm.
Malaki.
Malaki. Saan na yung papel na naka? Okay.
Nagdagastos na naman.
Daming pera ah.
Wala.
Para talagang
Pambayad sa bahay yan. Mapapalayo ako.
anong ano?
Lilipat sila sa city.
Sino?
Yan, yung tinitirhan ko.
Ah, tapos?
Hindi ako doon muna ako habang wala pang malilipatan. Uh, Central malapit.
Ba't sa city?
Kaya nga, lilipat sila. Ayoko, doon yata malapit trabaho ng lalaki. So,
Bakit maghanap ka na lang pala dito?
habang wala pa, doon muna.
Copy mo to. So, pag nag-register ka, dalhin mo yan sa N S W Settings.
Ito lang, pa, ito lang yung papakita ko, di ba?
Oo. Mm. Ito siya.
Ayun, goods.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Tapos yung battery nun, February four, February three ko binili ha.
Sakto.
Ilagyan mong label yung battery mo.
Ah. Hmm.
February three ha.
Sige, sige.
Huwag mong kalimutan. So,
Tapos yung uh, next service nito, ito yun, di ba?
ito yun. two four eight two, may two thousand ka pa.
Sige. Magka, anong petrol pala nito?
ninety-eight yung nagamit ko.
I mean, so, yun.
Don't forget the clutch.
Okay, sige, ako na bahala.
Tapos, andyan yung logbook. Anyways, yung mga ilagay mo na lang dyan.
Okay. Thank you.
Sige.
Salamat. Ingat.
Okay. Tapos may mga something-something pa sa likod. Yung water water chuchu.
Thank you. Thank you, Maya.
Tawagan mo ako ha, kasi nasa pangalan ko pa to. <laughs> Two weeks pala, kailangan mo i...
Ba, matransfer na kagad?
Oo, kasi pag lampas two weeks, kailangan mo na, magbabayad ka ng penalty niya.
Ah, sige. Tama next week.
Okay?
Okay.
Enjoy! Enjoy! Anyways, makikita ko naman to.
Good luck. Anyway, yeah, andito lang naman ako.
Oo.
Message lang.
Okay.
Thanks. So yun guys, ito na yung binili kong sasakyan. Luma na siya pero pwede pa. Diba? Pang uh, daily use lang talaga. Ito, ito yung uh, registration. Sa Queensland kasi ito naka-register before. Tapos ngayon, pinatransfer na niya yung may-ari. Ito siya.
After eleven years, finally, makakapag-drive na rin tayo ng manual na sasakyan.
Is ready to pair.
Grabe, ang tagal kong hindi nakapag-drive. Hindi ko alam kung marunong pa ba ako magpatakbo ng sasakyan na to. Kaya unang subo ko, ito agad ang nangyari sa akin. Grabe, nangangapa ako. Sobrang kinalawang na talaga yung paa ko. Yung sasakyan kasi na to, nakapark sa medyo paahon. Kaya kada bitaw ko ng clutch, namamatayan ako ng makina kasi hindi ko mabalanse yung gas tsaka yung clutch. Medyo may katigasan din kasi yung clutch kaya nahihirapan talaga yung paa ko. Ilang beses akong nag-attempt na patakbuhin ang sasakyan.
Is ready to pair.
Yan, hindi talaga siya tumakbo. Lagi akong namamatayan. Ang lalong nagpahirap sa akin ay merong nakapark na sasakyan sa harapan at sa likuran. Kaya lagi akong namamatayan. Nakailang attempt na ako, grabe, wala talagang nangyari. Pinagpawisan na yung kilikili ko. Buti na lang dumating yung nagbenta ng sasakyan. At dito na nga, nag-offer siya na siya na lang daw ang magdadrive para may hatid niya ako sa amin.
Is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Yan sa paakyat.
Oo.
Ha? Lalo na doon pag nag, pag nag-traffic.
Kaya nga, eh, nahirapan ako.
Oo. Kasi pupunta ako Maryland, tapos pupunta ako Chemist. Mahirap.
Preno muna, di ba?
Kung nahirapan ka, i-drive ko ulit na lang yan. Magtiti na lang ako. Drive ko na lang. Mafe-feel mo naman.
Dito ako magpa-practice.
Oo, dito ka muna mag-practice. Yun ang may paakyat-akyat doon.
Oo.
Pain mo.
Diyan na lang. Oh, dito. Anyway, thank you. Pag kung magbabas ka, meron doon.
Saan?
Bus station sa Lamona.
Ang oras naman darating yan.
Yun lang. Hindi ko alam.
Alright.
Thank you. <laughs> Hinatid pa tayo.
Practice ka pa.
Oo. Kumusta mo?
Oh, just,
Ano yan, Grab?
oh yeah. Just grab a crab. Didi na lang.
Kukuha pa rin ako.
Oo. Kasi under na ng name mo yan. So, kailan mo pala ipapalipat to?
Baka next week.
Hmm.
Ano yan?
Alin?
Insurance.
Insurance? Um, mga nasa eighty per month.
Anong insurance mo?
Bulis. Yun yung pinakamura eh.
Yun na lang din siguro.
Hmm. I-check.
Paano mag, mag ano nun? Kukumuha?
eighteen mag ano yung akin?
Mag-end?
Mag-end. Ah, every eighteen ako nagbabayad.
Woolies?
Woolies. Dati Coles to eh. Mahal na yung Coles. Nung...
Okay. So gagawa ko ng account.
Oo. Anyways, message ka lang kung ano.
Ano yun? App, sa apps online mo na rin yun, no?
Online, oo. Ipa-register mo muna yung car mo.
Oo.
Bye-bye.
Message na lang kita. Ingat.
Alright then.
Thank you ah.
Makalipas nga ang ilang oras, ito na ang inaantay kong pagkakataon, ang mag-drive sa gabi. Mga bandang alas onse ng gabi, ito, sinubukan kong patakbuhin ang sasakyan. Medyo wala nang kaba kasi wala namang nakaparking sa harapan ko kaya mabilis ko lang napatakbo yung sasakyan. Medyo pa downhill din kasi. So ang ginawa ko, umikot lang ako ng umikot sa street para masanay yung paa ko sa kakapiga ng clutch. Dito kasi guys, sa mga hindi nakakaalam, ang posisyon ng uh, driver seat ay nasa kanan. Sa Pilipinas kasi nasa kaliwa. Kinaumagahan ito, nagda-drive na ako papunta sa bahay ng may-ari. Mali kasi yung naibigay niya sa aking papel. Nagkabaliktad. Kaya hindi ko mai-process yung transfer of registration under my name kasi mali yung hawak kong papel. Sobrang sarap mag-drive dito guys kahit manual yung sasakyan mo kasi wala nga masyadong traffic. After ilang minutes, narating na nga natin yung bahay ng nagbenta ng sasakyan. Tamang usap lang saglit. Ayan. Tapos nagpalitan na kami ng papel. For this time, tama na nga yung hawak kong papel kaya pwede na natin i-process ang transfer of ownership. Sa pagmamadali kong kumain, ayan, natumba pa nga yung Insta three sixty natin. Bad trip, gas-gas na naman yung salamin. Si yung in-order ko nga pala guys dito sa Little Hong Kong ay combo, value meal kung tawagin. Meron na siyang kasamang gulay at karne, tapos rice, ayan. At dahil madami ang serving nila, mamagikin na lang natin. Let's go! O diba, ang bilis lang, tapos na tayong kumain. So dito sa Australia nga pala guys, ang pinagkainan mo, ililigpit mo. Kahit saan ka kumain, ganito dapat ang gagawin mo. Kasi ganito ang mga Australiano. Ang pinagkainan mo, ililigpit mo. Sobrang bait ko, ayan na nga, pati kutsara na itapon ko. <laughs> Pasaway talaga. Andito na tayo sa second floor, naglalakad na ako papunta sa N S W. Kung mapapansin nyo, wala masyadong tao dito guys kasi weekdays dito. So ayan, ganito lang kapag tanghali. Ayan, wala masyadong tao, wala masyadong namimili. Pero kapag uh, merong sale, grabe, jump pack din yung mga mamimili dito guys. Pansin nyo, kahit dito sa food court, wala masyadong kumakain kahit tanghaling tapat. Ang daming pwedeng bilhin pero hanggang tingin na lang muna tayo dahil wala tayong pambili. Finally, narating na nga natin ang ating destinasyon. So turn off the camera muna kasi bawal yung camera.
So yun guys, tapos ko na may transfer yung uh, registration ng aking sasakyan under my name. Ayan. Grabe, sobrang bilis. Wala pong five minutes, tapos na. Pagkapasok ko, kumuha ka, binigyan ako ng ticket, tinawag agad yung number. Wala kasi masyadong customer. Ayan siya.
So yung binayaran ko ay uh, seventy-five, ah, seventy-six dollars. So ngayon, pupunta na tayo sa school.
Pansin nyo guys, tanghaling tapat, sobrang luwag ng daanan. Grabe. Sarap mag-drive dito sa Australia. Pero minsan nagkaka-traffic din dito guys dahil nga lang sa stoplight. Simula dun sa mall na pinuntahan natin ay magta-travel tayo ng thirty to forty-five minutes depende sa sitwasyon ng traffic dito. Pero usually ang biyahe ko ay nasa thirty minutes lang. Medyo may kalayuan din kasi ang workshop namin. Inayos kasi natin ang transfer ng name kaya nakasasakyan tayo. Pero, pero usually ang ginagamit ko madalas ay ang aking motor. Kasi kapag araw-araw tayo nakakotse, abay mamumulobi tayo sa gasolina, wala tayong pambili. Mas malaki ang masasave natin kapag ka motor ang ginamit natin. Kapag kotse naman, ayun, medyo mapapagastos tayo. Pero kapag ako nag-commute, mas mapapagastos talaga ako kasi nga medyo may kalayuan yung uh, workshop namin. Kapag bus kasi tsaka train, nagre-range yung pamasahe ng around ten dollars pataas, depende. Papasok pa lang yun guys, paano na ang pauwi? O diba, gagastos ka ng twenty dollars. Pero kung yung twenty dollars ay pinanggas ko sa motor, full tank na yon. Mga ten to fifteen days ko nang gamit yun. May libreng gala pa. O diba? Talagang malaki ang masasave natin kapag ka motor yung ginamit natin. So hanggang dito na lang muna ang video natin guys. Maraming salamat sa panonood kung umabot ka man sa part na to.